Pong August 14, Your
Engineer, matalinong tao ka, engineer ka pa man din. Imposibleng hindi mo alam ang trabaho mo.
This is a controlled delivery. And under Republic Act 9165, this is allowed. I think it's section 3, paragraph G of Republic Act 9165. It pertains to controlled delivery. Ibig sabihin, alam na ng mga otoridad na may papasok na illegal drugs. Pati Bureau of Customs, alam na po nila. At pati yung movement from the Bureau of Customs doon sa dapat lugar ng consignee. Alam na nila na illegal drugs ang kwan. As a matter of fact, the Bureau of Customs opened the container.
This committee as to the documents being asked from Mayor Tumang, from the Notary Public, from the registered owners, and the Register of Deeds, if I'm not mistaken. Is that correct, Congressman Acop? So thank you. The COMSEC is so directed. Congressman Dagooc.
Thank you, Mr. Chair. Nandito po ba ang BOC?
Yes, sir.
Kindly, Mr. Chair, educate this representation kasi hindi ko po kabisado geographically yung SBMA to Mexico. So, but before I go to that line of questioning, may I just ask BOC, no, my apology kung naitanong na to in the first hearing kasi <laughs> absent po ako. Paano po nakalusot yung ano from SBMA at nadala po sa Mexico, Mr. Chair?
Good morning, Your Honor. Hindi po siya nakalusot, Your Honor. Actually, doon pala po sa loob ng pier, <clears throat> nahuli na po yon. And then, inilabas po sa SBMA, tinurn over po namin sa pdea, and they conducted po yung controlled delivery operations nila. Kaya po inilabas yun doon sa SBMA.
Okay, thank you. My commendation to BOC. No?
Thank you, sir.
Kasi yan po yung ano sa Ways and Means. <laughs> Yan po din yung mga issue na yan na nakakalusot sa BOC but this time, no. I would like to this representation would like to commend BOC. Now, pdea, Mr. Chair, sinabi kanina ni RD na transshipment sa kanilang palagay, transshipment lang yung paglalagay sa Mexico. Kindly educate, Mr. Chair, this representation. Gaano po kalayo yung ano, yung SBMA to Mexico? Nadadaanan po ba 'yan? Kung halimbawa papunta siya ng Maynila, nadadaanan po ba yung Mexico from SBMA, Mr. Chair?
Again, good morning, Your Honor. Yes po, Your Honor, if manggagaling po sa SBMA, it takes around less than an hour to reach Mexico if you traverse through SCTEX and NLEX po.
Mr. Chair, aside from Mexico, as far as yung transshipment issue is concerned, wala po bang ibang lugar na sa palagay nyo, kasi you're the expert in this, na sa palagay nyo, mas mainam na dadaanan ng mga ganitong yung drugs specifically?
As per historical data po, sir, meron rin po sa Bulacan area na ginagawang transshipment point po. Katulad po yung nahuli noong 2020 dun po sa Marilao na around almost 1 ton of shabu. So parang ginawa rin po siyang imbakan and transshipment point, temporary na imbakan po papunta sa ibang lugar.
Mr. Chair, sa palagay ba ng PDEA at ng PNP, yung warehouse po na yan na pinaglagyan na pag-aari ni Mr. Willie Ong ay sadyang itinayo for this purpose, sa palagay po ninyo, Mr. Chair?
As for us, for Your Honor, we do not have any evidence na ginawa po yung warehouse specifically for that purpose of making it as a warehouse for illegal drugs.
Mr. Chair, noong alam ko naman po na nandoon po kayo physically sa warehouse na to as PDEA. Sa tingin niyo ba yung paligid ng area where that warehouse was constructed ay ideal po na paglagyan ng mga ganitong uri ng binabawal na ano, Mr. Chair?
As per my assessment, sir, medyo parang hindi pa po kasi tapos yung vicinity ng warehouse. So parang meron kasi madali po siyang makita along the road. So in my assessment, parang hindi pa po siya tapos. So as per my analysis, parang napadaan, parang dinaan lang po doon sa warehouse na yun po yung shipment po ng illegal drugs po na yun. Di katulad po sa ibang mga nakukuha po natin ng mga warehouse na kung nasan yung mga illegal drugs. Yung iba po kasi matataas yung mga bakod. Ito po, wala pa pong bakod na naitayo po doon sa warehouse na yun. However, yung warehouse po mismo is medyo malayo from, medyo ilang meters rin po from the main road. So pag meron pong itatago dun, pwede po nilang ikagad ipasok dun po sa warehouse.
So in effect, tama po ba yung assessment ko sa Sinabi niyo, 50-50 po siya. Hindi totally na hindi siya ideal as far as yung pagka-construct ng building is concerned, but doon sa madali ang pagtago ay ideal po siya. Tama po ba ako, Mr. Chair?
Yes, Your Honor. Medyo convenient siya, pero yung in terms of yung security ng mga nagtatago, tama po kayo, sir, na hindi pa masyadong ganun ka-secure dahil madali pong matiktikan po. However, yun nga po, tama rin po yung sinabi niyo na parang madali lang po kasi it takes only about less than 30 minutes po from the exit of Mexico, Pampanga, NLEX.
Thank you, RD.
Thank you, Your Honor.
Can I ask, Mr. Chair, PNP, pareho po ba kayo ng palagay sa pdea doon sa mga tinatanong ko, Mr. Chair?
Yes, Your Honor. Kagaya ng sinabi, yung Pampanga is crossed by NLEX and SCTEX. So drugs coming from Metro Manila, dadaan talaga sa NLEX from the south, and from the west, sa Bataan, Zambales, dadaan naman sa SCTEX. Kaya nagiging transshipment yung mga marijuana naman na galing sa north ay para makarating sa Manila ay dadaan sa NLEX, SCTEX NLEX sa Pampanga.
Thank you. Engineer Sotto, if I may be allowed, Mr. Chair, to continue. Ano po ba yung naisubmit na doon sa building permit nila, definitely, in-approve mo, mayroon silang sinubmit na plano.
Yes po, Your Honor, meron po.
Ano po yung plano? Nakabakod po ba yung warehouse na yan doon sa plano?
Yung plano po, Your Honor, nag-submit po sila ng development plan na proposed po na 10 unit po na warehouse. Inuna lang po nila yung apat.
Ang tinatanong ko po, Mr. Chair, may kasama po bang bakod na?
Yes, Your Honor, meron po.
So, Mr. Chair, I would like to request that the building plan be submitted to this committee para makita lang natin in relation doon sa assessment ng pdea na sa ngayon, medyo halatado pa dahil wala pang bakod. Pero kung makita natin doon sa plano, kung mabuo na yon na nakabakod, so medyo may duda na tayo na for this purpose talaga yung warehouse na yon. That's the premise lang na inano ko dito, Mr. Chair. Now, last two questions sa Engineer Sotto. Kanina, the chair asked you, bakit dalawa yung sinubmit mo na, inisyu mo na occupancy permit? Ano nga yung dalawang petsa na occupancy permit, Mr. Chair?
August 25 po and August 14 po.
14.
Parehong taon.
Yes po, Your Honor.
So, At kung tama yung natandaan ko kanina, ang sinabi mo ay ang totoo doon yung August 25.
Yes po, Your Honor.
At na-issue mo lang yung August 14 dahil nagkakamali yung staff mo nung kumuha yung PNP ng certification. So, alin po ba ang nauna, Mr. Chair? Yung occupancy, bago sila naka-occupy sa building o yung nangyaring raid? Alin po ang nauna doon?
Yung occupancy po, Your Honor.
Yung occupancy. So, alin po ba ang naunang petsa, Mr. Chair? Yung 14 o 25?
Ano, ulit po, Your Honor. Again.
Sabi mo, nauna muna yung occupancy. At yung occupancy permit ay inisyu mo noong August 25.
Tama po, Your Honor.
Kaya ka lang po nag-issue noong August 14 ng another occupancy permit dahil humihingi sa iyo yung PNP. Kaya tinanong kita, alin ba ang nauna? Yung pag-occupy nila o yung raid na nangyari?
Yung pag-occupy po.
Yung pag-occupy. Kaya ang sunod kong katanungan, nauna yung pag-occupy.
Ay no, Your Honor. Yung pong occupancy.
Siyempre hindi sila maka-occupy kung walang occupancy permit, di ba? So definitely nauna yung pag-issue mo ng occupancy permit before sila naka-occupy. So ngayon, sinabi mo kaya nag-issue ka noong August 14 dahil humingi yung PNP. So alin ang nauna, pag-occupy o yung pag-raid?
Your Honor, humingi po yung PNP po nung nag-raid na po. And then po, dahil manual pa po kasi sa amin sa Mexico po.
Hindi, sagutin mo lang yung tanong ko diretsahan, no?
Opo.
Wag mo nang i-explain.
Opo, Your Honor.
Kasi nag-issue ka August 25.
Yes, Your Honor.
So, kung nag-issue ka ng August 25, more or less, maka-occupy sila sa building August 26 after you issued the occupancy permit. So, ngayon, nag-raid nung kailan PNP, pdea, kailan kayo nag-raid? So, anyway, whatever is the term na ginagamit nyo, yung naano ninyo na doon sa warehouse, anong petsa po yun?
Mr. Chair, with the indulgence of the Honorable,
With indulgence, yes, Congressman Acop, with the indulgence of Congressman
Yes.
for the information of the members, this is a controlled delivery. And under Republic Act 9165, this is allowed. I think it's Section 3, paragraph G of Republic Act 9165. It pertains to controlled delivery. Ibig sabihin, alam na ng mga otoridad na may papasok na illegal drugs. Pati Bureau of Customs, alam na po nila. At pati yung movement from the Bureau of Customs doon sa dapat lugar ng consignee. Alam na nila na illegal drugs ang kwan. As a matter of fact, the Bureau of Customs opened the container.
Kaya alam na nila na illegal drugs talaga yun. At pupunta na doon sa kwan. Ang purpose lang po ng control delivery is para mahuli kung sino yung kukuha ng mga illicit drugs na yon. So, yun ang inaantay nila. Kaya napunta doon sa warehouse, doon sa Mexico, Pampanga, inaantay na may kukuha. Yun po yung istorya nito, Honorable. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Chair, for the explanation, no? Kasi hindi naman ako kabisado dito, hindi naman to kuryente.
Hindi.
Ang gusto ko lang maliwanagan yung dalawang ano. So, anong petsa po pdea at saka PNP yung nangyari talaga na nakapunta kayo sa warehouse na yon at na-verify ninyo na doon dinala? Anong petsa po yun?
September 27.
September 27.
Yes, Your Honor.
So, Mr. Engineer Soto, anong petsa po nag-occupy yung may-ari ng building na yun?
Your Honor, hindi ko na po alam yung ano, kung kailan siya nag-occupy po, Your Honor.
Hindi mo na alam. Ngayon, kailan po kumuha si PNP? Si PNP kamo ang kumuha ng certification sa inyo? PNP o pdea?
PNP po ng aming Mexico po.
Kailan po sila kumuha?
After po ng ano, ng buy bust po.
After ng buy bust. So anong petsa po 'yon? Anong petsa po 'yon?
Pwede ko pong check kung